Mayroong kakaibang naganap sa kanilang paghaharap, ngunit malay mo planado pala ang lahat. Yung tipong akala mo sila na ang panalo kaya ang tutok ng mga litrato ay sa kanila ngunit nagkakamali ka pala. Tingnan natin kung bakit ba ang iba ay namangha at nagulat.
The outside.
And this was the turnover, miscommunication. And CJ Perez racing all the way down court. A beating to the San Miguel team. Oh, that goes in for Ross.
Alam naman na nating pansamantalang mawawala si June Mar Fajardo dahil sa injury na kanyang natamo at ang hamon na mag-step up para sa San Miguel tinanggap ng ilang manlalaro. Pagkakataon na rin kasing higit na makapag-ambag nitong sina Marcio, Rodney at Mo na pawang naging solido ang mga numero ngayon.
Shots. Oh.
Tautuaa slams it down.
Kawawa marahil ang nasama sa poster nitong si Ivan Aska. Siya nga ang nagtala ng pinakamaraming puntos para sa Beermen ngayon sa pagtatala ng 26 na puntos na sinamahan pa ng 8 rebounds at 3 steals. Sa tingin ninyo, sapat na kaya ang mga numerong ito pati na ang mga emphatic dunks para makuha ang panalo?
He needs to be more aggressive in scoring because he has shown, as we take a look at this step back jumper from really composed.
But speaking of stepping on the floor and putting on the moves, Aska.
Very happy to be in the league and with the Beermen because just like a lot of his fellow
Oh!
Ivan Aska just gave us a poster
Wow, yes. Look at this slam by Ivan Aska.
Cade Flores, isa sa mga rookies ng Batang Pier na magandang ibinibigay na produksyon para kay Bonnie Tan. Sino ang kahawig niya na laruan? Tila Sean Anthony ang pwestuhan, higit na may laman nga lamang. Parang bato-balani na napupunta sa kanya ang bola ng hindi mo namamalayan.
against Bulanadi. Flores spins. Nice move and shot by Cade Flores.
Wow!
He's come alive here after this beautiful shot by Cade Flores. Look at that. Picture perfect for Cade Flores.
Yes. Well, it's...
Ang dating top overall pick na si Joshua Munzon, mukhang maayos ang sipat at asinta. Naipukol niya pa ang kanyang mga tres sa panahong unti-unti na silang nakalalayo. Mayroon pa ngang dagdag na pagsayaw ang kanyang bantay dahil sa kanyang paghawak sa bola ay hindi makasabay.
Munzon steps back, shoots a three, and he ties the game.
Wow.
Big shot by Joshua Munzon.
That's a...
Player here for the Beermen. What a great move there. But look at Munzon putting on the moves, and he sinks another one.
Wow!
Joshua Munzon.
Arvin Tolentino, anong masasabi ninyo sa manlalarong ito? Napakalaking revelasyon ngayon. Para bang niyakap niya na ang kanyang bagong role na maging sentro ng opensa at atensyon. Kaya naman sa gabing ito, nakapagtala siya ng career high na 28 puntos. Talagang mababakas mo ang gana at kumpiyansa sa kanyang mga mata.
Tolentino gets Aska. What a crossover. What a move by Arvin Tolentino.
No.
That's against the import. The rookie. He attacks the rookie, puts him in the blender, and Arvin Tolentino is on fire to start this game.
Yeah.
Tolentino, he likes the shot. Tolentino with 28 big points.
Kapag walang import, dagdagan ang team effort. Iyan marahil ang pinairal ng Northport sa pagwasak sa koponang pinagharian ng All Filipino. Ngayong Commissioner's Cup, dinaig ng lineup na puro dugong Pinoy ang team ng San Miguel Beermen. Minsan lang ito mangyari ngunit patunay ito na posible. Ano ang inyong masasabi?
Stop. That's just a lot of luck also on the part of Northport. And they go all the way for a layup by Flores. Now Northport has numbers. They go to Tolentino wide open for three. Arvin sinks a fast break three.
Go!
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.